Magandang magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw ay samahan niyo ako at tayo ay aakyat sa nakikita niyong bundok sa harapan. Ah, pupuntahan natin ang kanilang church. Ang pangalan ng kanilang simbahan ay Saint Joseph Carmelites Monastery.
Turn right.
At ito po yung daan papunta at papasok sa Saint Joseph. At huwag kayong mag-alala dahil hindi mahirap ang kalsada paakyat sa simbahan. Napakaganda ng mga tanawin. Makikita niyo po ang mga nagagandahang bahay
At the stop.
Clayton Road.
paakyat sa bundok. At itong ating tinatahak ay Clayton Road.
Samahan niyo po kami.
In one point two miles, the destination is on your left, Mount Saint Joseph Carmelite Monastery.
Aakyat po tayo sa Aakyat po tayo sa Mount Joseph Monastery, Clayton Road. Ay, ang cute. Paakyat ng bundok. Dito muna tayo magcha-church today.
Medyo mag-iingat po kayo sa pagdadrive dahil medyo mabibilis po ang mga sasakyan at ang nasa gilid naman po ay medyo tumataas na bangin.
Sa ibabaw ng bundok. Bangin yung gilid. Akyat po tayo. Ang ganda naman ng view. Akyat na tayo. Ay, ang ganda. Tapos yung mga damong ligaw ay namumulaklak.
Sobrang mag-i-enjoy kayo sa madadaanan nyo sa paligid dahil napakaganda at napaka-green ng kulay ng mga damo at mga puno at syempre ang naglalakihang mga bahay at ang mga rancho na talagang mag-i-enjoy ang inyong mga mata sa makikita nyo sa pag-akyat sa bundok.
The destination is on your left, Mount Saint Joseph Carmelite Monastery.
Eto na at paakyat na tayo, papasok na tayo sa gate ng Saint Joseph Carmelites Monastery at makikita natin kaagad sa bungad ang
Arrive.
Carmelite Monastery.
isang malaking arrow at itinuturo kung saan tayo dapat na dumaan. Ayan, paakyat na tayo at nakikita nyo naman, matatanaw na natin ang napakagandang view mula sa bundok. Tanaw na tanaw ang nagagandahang mga building at ang buong California at syempre ang napakagandang kulay ng mga damo at ng mga puno. Green na green. At napakasarap ng simoy ng hangin. Napakagandang pagmasdan na, ng ating nature. Sobrang green ng paligid, ang mga damo, ang mga puno at napakalakas ng hangin. Nagwawagaywayan ang mga puno at napakalamig. Eto na, matatanaw na natin ang buong kagandahan ng paligid na sa itaas ng bundok. At syempre hindi ako nag-iisa, kasama ko ngayon ang aking asawa at siya ang aking magaling na driver sa pag-akyat sa bundok at hindi rin niya mapigilan ang sumilip at tumingin sa napakagandang kulay green ng paligid. Eto na at naghahanap nga kami ng parking at nakita namin na mayroong mga staff na nagbabantay at nag-a-assist at itinuro sa amin kung saan kami magpa-park.
Doon tayo itinuro sa likuran dahil nga ngayon ay mahal na araw at maraming tao ang pupunta. Kaya pinupuno muna nila yung likuran bago yung harapan. At ito, makikita nyo yung kabuuan ng kanilang simbahan. Hindi ganun kalaki pero hindi rin ganun kaliit. Sa likod ay merong mga parking slot at meron din silang mga maintenance building. At meron kayong makikitang napakaganda at napakalaking aso sa kabilang side. Pero guys, hindi na natin nakunan dahil nga tinawag tayo kaagad. Sa gilid at likod ng simbahan kung saan tayo magpa-park, makikita nyo yung kabuuan ng paligid. Napakagandang tanawin na nasa gilid ng bangin. Ito rin yung park nila sa likod, malawak at uh, maraming pwedeng magpark na sasakyan. At syempre, maraming maraming salamat sa aking driver, ang aking mister. At talaga namang inaayos niya ang aming sasakyan na maipark ng mabuti para dun sa mga susunod na mga sasakyan. Medyo mag-iingat lamang din kayo dahil yun nga, ah, bangin na po yung nasa unahan. Kaya talagang ah, dahan-dahan lamang po ang pagpapark. Pero malayo naman iyan dun sa mismong gilid ng bangin.
Andito po tayo sa ibabaw ng bundok. I-share ko po sa inyo dahil dito tayo mag-church sa Saint Joseph Carmelite Monastery. Dito po yung view ng kanilang church. Napakaganda, sobrang ginawa ng hangin at ang makapigil hiningang view. Tingnan nyo naman, nasa ibabaw po ako ng bundok. Ingat-ingat tayo dito sa likod at baka tayo ay malaglag. Pero grabe, napaka-solemn ng kanilang church. Sa likuran ko po yung church. Ayun, nandito tayo sa parking area. Malawak naman yung kanilang parking. Ganito yung view. Tanaw mo yung buong uh, CALifornia. <laughs> Ayan o. Oh. Napakaganda ng kanilang simbahan. Meron din tayo nito sa atin. Siyempre, uh, proud, proud na Infantahin po tayo dahil meron din po kaming ganito sa ibabaw ng bundok. Bisitahin niyo po yan sa Infanta, Quezon. Shout out po sa mga taga-Infanta. Meron din po tayong kapareho na nasa ibabaw ng bundok. Ito po yung kanilang view. Sobrang ganda. Sobrang relaxing po ng kanilang view. Makapigil hininga. Sobrang lakas ng hangin at napakalamig. Napakalamig ng simoy ng hangin. Kung naririnig nyo po, ayan po, nagwawagaywayan ang mga puno. At sobrang lamig. And then dun sa baba, doon po kami nanggaling sa ibaba. May mga kalsada sa ibaba. Diyan kami nanggaling. And then umakyat po kami dito sa ganda. Ah, relaxing. Grabe. Parang dito masarap tumira sa malabulubundukin na ito. Kaya lang medyo dito may kamahalan, panigurado. Gawa ng sobrang laki ng cut ng lupa. Sana mayaman, sana all. Dito masarap mag-church. Parang talagang ano ah, nasa taas ka, parang maaabot mo yung ano ah, yung langit.
Ang kanilang simbahan. Sobrang lakas ng hangin. Narinig niyo naman, naririnig. Ano pala ang entrance? Thank you! Ito pala ang entrance. Ay, sarap. Lakas ng hangin, promise. Pasukin natin.
At pagpasok mo sa loob, sa gilid ng simbahan ay ito yung inyong makikitang tanawin. Merong mga upuan sa gilid ng bundok na mayroon ding mga puno na pwede kayong maupo at matanaw ninyo yung kagandahan ng buong California. Merong mga pine tree at merong mga upuan. Pagpasok nyo naman sa pinakang gate, ito naman yung inyong makikita. Merong, ah, maraming upuan sa labas, ah, kung saan kapag ka puno na yung, ah, mga tao sa loob ng simbahan ay dyan sila nauupo. Yun nga lamang, siguraduhin nyo kayo ay merong dalang jacket dahil talaga namang napakalamig. Sa gilid naman ng simbahan ay matatagpuan nyo yung, ah, schedule ng kanilang misa sa bawat araw. At makikita nyo rin ang napakalaking parking space sa harap mismo yan ng simbahan. At kami naman ay sa likod ng simbahan nagpark. At eto na nga, super na-amaze naman tayo sa location. Kaya naman ako'y talagang nagmamasid na mabuti at ninanamnam kong mabuti ang ganda ng lugar at ng kanilang simbahan. Napaka-solemn at, ah, talagang makakaramdam ka ng katahimikan. Kaya naman tayo ay naghanap ng upuan at tayo po ay, ah, mauupo panandali at atin pong pagninilayan at atin pong hihilingin ang ating kaligtasan at pasasalamat sa ating Panginoon.
Parang nakakaiyak. Feeling ko parang nakakaiyak yung church. Parang
At handa na ako at ready na akong pumasok sa loob ng simbahan. Yun nga lamang ay, ah, pagpasok natin sa simbahan ay hindi na tayo pwedeng magsalita. Kaya naman pagbukas ko ng pintuan ay nagsenyas muna ako na huwag tayong maingay. Tara, samahan niyo ako.
Ako ay nagpasalamat at humingi ng tawad at nanalangin para sa aking buong pamilya. At hanggang sa susunod po ulit. Ito naman ang ating matatanaw. Pababa na tayo ng simbahan. Maraming nagagandahang mga puno at uh, green ang mga kulay.
Onto Clayton Road.
Palabas na tayo ng gate. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay. Hanggang sa muli po nating video, ingat po ang lahat. God bless you. Salamat po.
Thank you for watching, guys.